Magandang umaga mga idol. So sa araw na ito ay dito po tayo sa ating silihan mga idol. Kasi yung sili natin ay nasa 27. Oh, I think 27. Nasa mga 27 days na mga idol. I mean, ito palang sili to ay ngayong 27 ngayon eh. Nasa mahigit isang buwan na siya mga idol. Mahigit isang buwan kasi tinanim namin noon noong petsa 20 sa buwan na to, July. Mag-iisang buwan siya, kaya mahigit isang buwan pala ng ating sili. So makikita natin mga idol na mayroon ng bunga ang sili natin na pakunti-kunti pa lang ang bunga ng ating sili. Dito po ay papakita ko sa inyo na around, no, 1 month plus, no, ang ating sili ay nagkakaroon ng bunga mga idol. Ito, yan. <laughs> Nasa 36 days mga idol. Nasa 36 days na ang ating siling panigang ay mayroon na pong kaunting bunga na pasimula pa lang mga idol. Ganyan pala ang sili kapag naghigit na isang buwan. Pero yung sili natin mga idol, makikita nyo hindi masyadong maganda ang kanyang tubo. So ang dinidescribe ko dito naman sa ating sili, yung pagbunga niya sa loob ng mahigit isang buwan. So nagkakaroon na siya ng kaunting bunga mga idol. Kaya mas habang nag-aantay tayo, no, masaya tayo kasi nadagdagan yung mga ano natin. Kumbaga darating na ang panahon na madagdagan ang ating source ng income natin dahil sa ating mga tanim. Yan, makikita nyo sa aking likuran, yun po, yan. So hindi siya maganda ang kanyang tubo kasi mayroong mga maiksi, mayroong mahaba.
Kasi hindi pa namin masyadong nalaman kung ano ang cause nito, kung bakit ganyan siya mga idol, na hindi maganda yung tubo niya. May mga katulad nito, nangungulot ang dahon, no? Kung sino man sa inyo ang mga expert sa mga sili, no? Kung may puso kayong mag-share sa inyong ideya, no? So ako, tinatamad din ako kasi mag research minsan. Kaya observation lang ako. Kasi una tong tanim namin, hindi pa kami masyadong maraming alam tungkol sa sili, kung ano ang mga cause, kung ano ang mas maganda gamitin para sa sili natin, na kung sa ganon ay mas maganda yung tubo niya. So sa ngayon, ina-accept natin yan na hindi pa tayo bihasa sa pagtatanim ng sili, sa pag-alaga. Kaya ganyan po ang nangyari mga idol. Ganito pa pala ang nangyari kapag hindi natin alam kung ano ang dahilan nito. Siguro sa punlaan, o kaya sa panahon, o kaya kulang lang sa maintenance. Yun. So alamin natin yan habang nagtatanim tayo. Alamin natin yan kung ano ang mga dahilan habang tumatagal tayo sa ganitong mga halaman. Dito din natin malalaman kung ano ang mga dahilan kung bakit nagkaganyan yung mga tanim natin. Yan. Ganyan talaga mga idol pag bago pa tayo, no? Kung sa pag-aaral pa, nasa elementarya pa lang tayo, kailangan tayo mag-aral ng nasa mababang sistema ng pag-aaral. So step by step malalaman din natin yan ang mga pwedeng gawin natin para nagawa natin ang pinaka the best para sa ating mga tanim. Ganyan lang talaga mga idol, ang buhay ay laging nag-aaral, no? Para po na kung sa ganun ay matutunan tayo sa bawat sandali na kung saan ay tayo po ay nabubuhay sa mundong ito. So makikita natin na mayroong ano, kay vacuum ng kamera ko. Yan, makikita natin mga idol, yan oh, diba? May mga maliit ganyan. Yan. Hindi din sabihin natin na kulang yun sa abono kasi pareho naman na abono. Kaya lang may diferensya talaga na hindi natin nahanapan ng paraan kasi first time natin nagtatanim ng siling panigang.
So observation natin nito ay ikukumpara natin doon sa dating pangalawa nating tanim doon sa kabilang area. Ayan, di doon. Mayroon tayo doon eh. So ito yung pinakaunang tanim namin. First observation dito talaga natin malalaman kung paano tayo mag-alaga ng sili mga idol. Ito ay nasa 27 days na mga idol, 37 days na mga idol. Ito, mahigit isang buwan. So sa August 20 ay dalawang buwan na ito mga idol. Pero ito may mga kaunti siyang bunga na talaga. Pero kaunti lang. Pero yung bulaklak mga idol, medyo marami-rami ng bulaklak nito. Kailangan yung iba hindi pa nakapag hindi pa nakapag blue. Hindi pa siya na talagang buskad na siya. Yan, so i-compare natin to ang una nating sili doon sa kabila, kasi ito kasi mga idol, pagpunla namin hindi maganda yung tubo, kasi sabi ng mga iba, ang iba nagtatanim ay kapag ang sili daw o kapag ang isang tanim sa punlaan pa lamang ay hindi maganda pagtubo, sigurado madadala daw sa paglilipat at pagtatanim niya hanggat sa pagtubo niya, madadala daw sabi ng iba. So ang gawin natin, observe lang tayo kung ano ang mas maganda, kasi itong ginamit naming lupa pang punla dito mga idol, hindi talaga maganda. No, hindi siya quality kumbaga. Doon sa kabila medyo quality naman. Kaya ikumpara natin kung ano ang mangyari nito. So ayan lang po mga idol. So hindi naman masyadong kalawakan tong sili natin, nasa ano lang siguro malapit, kasi pinunla namin nasa 2,000 ata to. Aw, 2,500. Tapos hindi nabuhay lahat. Ang napunla namin ay nasa estimating mga 2,000. At saka mayroon din na ano, hindi pa din sigurado na bubuhay din ng 2,000. So malapit 2,000 lang to ang natatanim natin dito mga idol. Ayan, yung area. So maliit lang. So pag ito ay gumana ng mga idol, ang ano kasi sa sili, kasi kapag ang sili ay hindi maganda ang tubo, nangungulot ang dahon tapos naninilaw, ay bubunga pa talaga ito. Maliban lang kung mamamatay siya, hindi na siya mapakinabangan. Kailangan kapag hindi siya namamatay, mamunga siya, talagang maano pa yan, kasi pwede pa yan magbago.
Kasi kapag tumanda ng sili, hindi lang mamamatay, pwede pa yung gumanda yung ano niya, tubo niya. Ganyan lang yung mga idol. Ayan lang po mga idol, yun ang masasabi ko sa video ito. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-share ang ating video. At maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. God bless.